Alam mo ba na sa bawat pitong Pilipinong lampas es dalawa o tatlo na agad ang may mahinang buto at hindi nila ito alam? Isipin mo, nakatayo ka lang. Kumukuha ng baso sa kusina, biglang nadulas at pagkahulog ay bali na agad ang buto. Masakit! Nakakabigla at minsan nagdudulot ng takot na gumalaw ulit. Kaya ngayon pag-uusapan natin ang isang bagay na madalas hindi napapansin ng mga lolo at lola. Ang sikreto kung paano mapalakas at mapangalagaan ang ating mga buto para maiwasan ang osteoporosis. Bago tayo magpatuloy, isipin mo ito. Gusto mo bang manatiling nakakalakad ng mag-isa? Kayang kumilos ng hindi palaging nakaalalay at may tiwala sa sarili kahit tumatanda na? Kung oo, ibig sabihin mahalaga sa iyo ang bone health. Hindi lang ito tungkol sa pagkain ng gatas noong bata pa tayo, kundi tungkol sa panghabang buhay na pag-aalaga sa ating katawan. Ang osteoporosis ay isang kondisyon kung saan unti-unting numinipis at humihina ang mga buto. Para itong kahoy na kinakain ng anay. Sa una mukhang buo pa, pero sa loob ay mahina na pala. Kapag dumating ang oras na may konting pressure or pagkakadulas, bigla na lang itong mababasag. At para sa matatanda, ang simpleng pagkabali ng balakang o tuhod ay pwedeng magdulot ng matagal na pagkakahiga, hirap sa pagkilos at minsan ay sanhi ng pagkawala ng kumpiyansa sa buhay. Kaya ang tanong, paano nga ba ito maiiwasan? Unang hakbang, siguraduhin nating sapat ang calcium sa ating pagkain. Hindi sapat na puro kanin at ulam lang na karne ang nasa plato. You know, pagkain tulad ng dilis ng sardinas, malunggay, kangkong at gatas ay puno ng calcium na parang semento ng ating buto. Kung araw-araw ay naglalagay ka ng kahit kaunting gulay o isda sa iyong mesa, para mo nang pinapalakas ang pundasyon ng iyong katawan. May mga lolo't lola na na kahit hindi mahilig sa gatas, nagagawa nilang palitan ito ng malunggay sa tinola o sardinas sa kamatis. At sapat na rin yon para makatulong sa buto. Ikalawa, huwag kalimutan ang vitamin D. Maaaring magtaka ka. Eh, saan ba makukuha ito? Ang simpleng sagot, sa araw o sa araw. Ang ating balat ay may kakayahang gumawa ng vitamin D kapag natatamaan ang sinag ng araw. Kaya kung maglalakad ka sa umaga bago mag-nime kahit limang minuto lang, malaking tulong na yon sa buto. Hindi mo na kailangang bumili ng mamahaling bitamina kung kaya naman ng simpleng pagpapaw. Isipin mo na lang libre ang araw. Kaya bakit hindi natin ito samantalahin? Ngayon baka sabihin ng iba, eh paano kung maitim na ako, baka mangitim pa lalo? Tandaan, hindi natin kailangang magpaaraw ng matagal. Ang mahalaga, regular tayong nakakatanggap ng sikat ng araw. Maaari kang magdilig ng halaman, maglakad papunta sa tindahan o mag-ehersisyo sa bakuran. Ang simpleng gawain na ito ay doble ang benepisyo. Nakakapalakas ng buto at nakakapagpasaya ng pakiramdam dahil gumaganda rin ang mood kapag nasisikatan ng araw. Ikatlo, umiwas sa mga pagkaing nagpapahina ng buto. Isa na rito ang soft drinks. Alam kong masarap ang malamig na cola, lalo ay may Na na kapag mainit ang panahon, pero hindi ito kaibigan ng ating mga buto. Ang soft drinks na kapag mainit ang panahon, pero hindi ito kaibigan ng ating mga buto. Ang soft drinks pagkain ay nagpapabilis ng pagkawala ng calcium. Kaya kung kaya, bawasan natin ang ganitong pagkain at piliin ang lutong bahay na gulay at isda. Isipin mo ito bilang isang savings account para sa buto. Tuwing kakain ka ng malunggay, tuwing iinom ka ng gatas, tuwing magpapaaraw ka ng umaga, naglalagay ka ng deposito sa iyong bone bank. Pero kapag umiinom ka ng soft drinks, kumakain ng labis na maalat o hindi gumagalaw, para kang nagwi-withdraw ng malaking halaga mula sa iyong bone bank. At alam natin, kapag wala ng laman ng bank account, mahirap nang bumawi. Anyamain, pag-usapan natin ang ehersisyo. Maraming matatanda ang natatakot gumalaw dahil baka raw madapa o masaktan. Pero alam mo ba na ang hindi paggalaw ang mas nakakasama? Kapag hindi ginagamit ang buto at kalamnan, mas mabilis itong humihina, kaya mahalaga ang light exercises. Halimbawa, maglakad sa umaga ng ten hanggang twenty minuto. Kung may aso ka, isama siya sa paglalakad. Kung nasa bahay ka lang, gawin ang simpleng upo tayo exercise gamit ang upuan. May kilala akong lolo na araw-araw ay naglalakad sa palengke. Mga song minuto lang mula sa kanilang bahay. Bukod sa nabibili niya ang mga kailangan nilang gulay, nagiging regular din ang kanyang ehersisyo. At alam mo ba, sa edad niyang seventy-five, nakakalakad pa rin siya ng walang tungkod at malakas pa rin ang boses. Isa lang ang sikreto niya. Hindi niya tinigilan ang paggalaw. Kung medyo mas malakas ka pa, maaari ring magbuhat ng magagaan na bagay tulad ng bote ng tubig na isang litro at gamitin ito bilang improvised weights. Ang ganitong uri ng ehersisyo ay nakakatulong hindi lang sa buto kundi sa kalamnan na sumusuporta sa buto. Tandaan, kapag malakas ang kalamnan, mas protektado ang buto laban sa biglaang pagbagsak o pagdulas. Mahalaga ring tandaan na ang bone health ay hindi lang pisikal na bagay. May epekto rin ito sa ating emosyon at tiwala sa sarili. Kapag alam mong malakas ang katawan mo, mas kampante kang gumalaw, mas masaya kang makisama sa pamilya at mas nagiging aktibo sa komunidad. Pero kung palaging iniisip na mahina ka na, doon nagsisimula ang takot, pag-iwas sa kilos at kalaunan, paghina talaga ng katawan. Kaya tandaan, laging mag-isip ng positibo at huwag mawalan ng pag-asa. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga bagay na madalas nakakaligtaan pero malaki ang epekto sa buto tulad ng paninigarilyo at labis na alak. Marami sa atin sanay na sa ganitong bisyo pero hindi alam na unti-unti nitong kinakain ang tibay ng ating buto. Kung gusto mong malaman kung paano at bakit, abangan mo ang part two. Kung nandito ka pa rin hanggang dulo ng part one, Ibig sabihin ay talagang gusto mong palakasin ang iyong katawan. I-comment mo naman ang salitang malakas na buto para alam kung kasama ka pa rin sa ating paglalakbay tungo sa mas matibay ehersisyo at mas masayang pagtanda. Alam mo ba na kahit gaano ka pa mag-ingat sa pagkain at kung may ilang bisyo ka pa rin hindi maiwan, unti-unti pa rin humihina ang iyong buto? Oo, totoo ito. At marami sa ating mga lolo't lola ang hindi nakakaalam na ang paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak ay kabilang sa pinakamalaking kalaban ng bone health. Kung tutuusin, madalas natin marinig na masama ang sigarilyo at alak para sa baga, atay at puso. Pero bihira nating pag-usapan kung gaano rin ito nakakasira sa mga buto. Kapag umiinom ka ng alak ng sobra, sinisira nito ang kakayahan ng katawan na gumamit ng calcium at vitamin D. Ang resulta, kahit marami ka pang gulay or gatas na kinakain, hindi nagiging epektibo ang sustansya. Parang nagpapasok ka ng pera sa bulsa na butas. Kahit dami mong ipasok, nauubos at walang natitira. Ganon din sa paninigarilyo. Ang usok ng sigarilyo ay may mga chemical na humahadlang sa katawan para mag-regenerate ng bone cells. Kaya imbes na tumibay, mas mabilis pa itong nasisira. May kilala akong isang lola na anim taon nang naninigarilyo. Nung siya ay nadapa, maliit na bagsak lang. Pero bali agad ang kanyang balakang. Kinailangan niyang sumailalim sa operasyon at ilang buwan bago tuluyang nakalakad muli. Nang tinanong siya ng doktor kung ano ang dahilan, isa lang ang sagot, mahina ang buto dahil sa sigarilyo. Kung dati ay akala natin okay lang, matagal ko na namang ginagawa ito. Tandaan natin na habang tumatanda, mas bumabagal ang pag-repair ng ating katawan. Ibig sabihin, ang pinsalang dulot ng bisyo ay mas ramdam at mas mabilis ang epekto. Kaya kung may pagkakataon pa, mas mainam na itigil o bawasan na ang mga ito. Alam kong hindi madali pero isipin mo kung gaano karaming taon pa ang idadagdag nito sa iyong kalakasan at kalayaan sa paggalaw. Ngayon, bukod sa bisyo, may isa pang aspeto na madalas nating hindi napapansin, ang tamang postura at balane. Alam mo ba na ang maling posisyon ng pag-upo o pagtayo ay nakakapagpahina rin ng buto at kasukasuan? Halimbawa, kung palagi kang nakayuko habang nanonood ng T V o gumagamit ng cellphone, nape-pressure ang gulugod at leeg. Unti-unti nitong pinapahina ang buto at nagdudulot ng pananakit. Kaya isang simpleng tip, siguraduhin na tuwid ang likod kapag nakaupo at iwasan ang sobrang yuko kapag may ginagawa. Mahalaga rin ang mga balance exercises. Bakit? Dahil isa sa pinakamalaking panganib sa matatanda ay ang pagkahulog. Kapag mahina ang balanse, mas mataas ang tansang madapa. At alam na natin kapag nadapa ang senior na may osteoporosis, malaki ang posibilidad na mabalian ng balakang. Kaya kahit simpleng pag-practice ng pagtayo sa isang paa o paglalakad ng nakapila ang isang paa sa harap ng isa parang nasa linya, ay malaking tulong para palakasin ang balanse. Maaari mo itong gawin habang nakahawak sa dingding o mesa para ligtas. Isipin mo ito. Ang katawan natin ay parang puno. Kung matibay ang ugat, ang ating balanse at matibay ang kahoy ang ating buto. Kahit anong hangin ang dumating, hindi basta matutumba. Kaya kung gusto mong manatiling matatag at nakatayo kahit sa edad na sepo eighty, huwag kalimutang sanayin ang balanse at postura. May kilala akong mag-asawang senyor sa probinsya. Araw-araw bago mag-otso ng umaga, naglalakad sila sa gilid ng palayan. Habang naglalakad, pinapractice nilang maglakad ng tuwid. Minsan pa nga ay naglalaro sila ng sino ang unang mahuhulog sa linya. Masaya na, ehersisyo pa at sa edad nilang mahigit pito, hindi sila madaling nadadapa. Ang sikreto nila, consistency. Hindi kailangang magarbo ang ehersisyo basta tuloy-tuloy at may disiplina. Isa pa, huwag nating kalimutan ang tamang timbang. Alam nyo ba na ang sobrang bigat ay dagdag pressure sa buto at kasukasuan lalo na sa tuhod at balakang? Kung sobra ang timbang, mas mabilis mapudpod ang cartilage at humihina ang buto. Pero sa kabilang banda, ang sobrang payat naman ay kulang sa taba at kalamnan na sumusuporta sa buto. Kaya ang pinakamainam ay nasa gitna. Hindi sobrang payat, hindi sobrang bigat. Ang magandang balita, hindi kailangang sumali sa mamahaling gym para mapanatili ang tamang timbang. Pwedeng magsimula sa simpleng pagkain ng mas maraming gulay at prutas kaysa matatamis at mamantika. Pwedeng magdagdag ng simpleng paglalakad araw-araw. Tandaan, ang bawat maliit na pagbabago kapag pinagsama-sama ay nagbubunga ng malaking resulta sa loob ng ilang buwan o taon. At alam mo ba kung ano pa ang nakakalimutan ng karamihan? Tubig. Oo, simpleng tubig. Kapag kulang ang tubig sa katawan, naapektuhan ang kalusugan ng buto dahil kailangan ng tubig para sa maayos na paggalaw ng nutrients sa katawan. Ang mga matatanda ay madalas hindi nakakaramdam ng uhaw kahit kailangan na ng katawan ng tubig. Kaya't minsan ay nagiging dehydrated nang hindi nila namamalayan, kaya mainam na gawing habit ang pag-inom ng isang basong tubig tuwing paggising, bago kumain at bago matulog. Ngayon baka sinasabi mo ang dami namang kailangang baguhin. Totoo. Pero isipin mo ito bilang isang hakbang tungo sa mas mahaba at mas aktibong buhay. Hindi naman kailangan baguhin lahat agad-agad. Pwede mong simulan sa isa lang. Halimbawa, bawasan ng soft drinks ngayong linggo o magdagdag ng limang minutong paglalakad sa umaga. Kapag nasanay ka na, saka ka magdagdag ng isa pa. Hanggang sa mapansin mo na malaki na pala ang uh, nabago at mas magaan na ang iyong pakiramdam. Ang sikreto talaga dito ay consistency at mindset. Kung palagi mong iisipin na matanda na ako, wala nang silbi ang pagbabago, doon ka magsisimulang bumigay. Pero kung sasabihin mo sa sarili mo na kaya ko pa, may magagawa pa ako para palakasin ang buto ko, doon magsisimula ang tunay na pagbabago. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan naman natin ang ilang natural na pagkain at simpleng gawain na pwede mong gawin sa bahay para dagdagan pa ang tibay ng iyong buto. Hindi ito mahal, hindi rin komplikado at siguradong kaya ng bawat senyor.
Kaya huwag kang bibitaw. Kung nandito ka pa rin at natapos mo ang part two ay comment mo ang salitang tibay ng buto para alam kong kasabay pa rin kitang lumalaban para sa mas malakas at mas masayang buhay. Alam mo ba na kahit simpleng gawain sa bahay ay kayang magdagdag ng lakas at tibay sa iyong mga buto? Oo, hindi kailangang gumastos ng malaki o bumili ng mamahaling gamot para maiwasan ang osteoporosis. Ang totoo, maraming sikreto ang nasa paligid lang natin. Hinihintay lang na magamit ng tama. Kung iisipin mo, ilang dekada na ang nakalipas mula ng bata tayo, sinasabi na ng mga magulang natin, kumain ka ng gulay, maglaro sa labas, matulog ng maaga. At ngayon sa edad nating senior na, napapatunayan natin na tama pala sila. Kaya ngayong huling bahagi ng ating usapan, sisilipin natin ang ilang natural at simpleng paraan para pangalagaan ang buto at paano mo ito maisasabuhay araw-araw. Unahin natin ang pagkain. Alam mo ba na ang simpleng munggo ay isa sa pinakamagandang pagkain para sa buto? O dahil mataas ito sa calcium at tina, subukan mong magluto ng ginisang munggo tuwing Biyernes. Lagyan ng malunggay o kalabasa at makikita mo kung gaano ito kasustansya. Bukod sa mura, madaling lutuin at masarap, napapalakas pa nito ang buto. Isa pa ay ang sesame seeds o linga. Karaniwan natin itong nakikita sa ibabaw ng tinapay pero pwede rin itong gawing sangkap sa ulam o merienda. Napakataas nito sa calcium at maliit lang ang kailangan para makadagdag sa araw-araw na sustansya. Ang mga mani at buto gaya ng linga, mani at almonds ay tinatawag na bone-friendly snacks. Kaya sa halip na chichirya ang kainin, mas mainam na mani o linga ang gawing pantawid gutom. Bukod sa pagkain, mahalaga rin ang simpleng gawain sa bahay. Halimbawa, pagwawalis. Maraming lolo't lola ang iniisip na trabaho lang ito ng mga bata. Pero sa totoo lang, ang paulit-ulit na paggalaw ng braso at likod ay isang uri ng ehersisyo na nakakatulong sa buto. Ganon din ang simpleng pagdilig ng halaman, pag-akyat baba ng ilang baitang ng hagdan, o pagbubuhat ng magaan na timba ng tubig. Ang mga gawain sa bahay ay hindi lang nakakatulong sa kalinisan, kundi nagsisilbing natural na workout. Alam mo ba na ang pagtawa ay may benepisyo rin sa buto? Maaaring magtaka ka pero kapag tumatawa tayo, gumagalaw ang diaphragm at napapaganda ang sirkulasyon ng dugo. Ang masayang pakiramdam ay nagpapalakas din ng immune system. Kapag mas malusog ang katawan, mas nakakayanan nitong alagaan ang mga buto. Kaya huwag mong pigilan ang pagtawa. Kung may apo kang makulit o palabiro, samahan mo silang tumawa. Ang simpleng galak na ito ay pwedeng maging gamot din. Ngayon, pag-usapan natin ang tulog. Maraming matatanda ang hirap makatulog ng mahaba, pero ang sapat na tulog ay napakahalaga sa bone health. Dahil dito nagre-repair ang katawan. Kapag kulang sa tulog, hindi nakakapag-recover ang mga buto at kalamnan. Kaya magandang subukan ang simpleng bedtime routine. Iwasan ang cellphone isang oras bago matulog. Na Uminom ng maligamgam na tubig at magdasal o mag-relax bago pumikit. Ang tahimik tulog ay parang maintenance check ng katawan. Kapag buo ang pahinga, mas malakas ang buto. May kilala akong lola na mahilig manahi tuwing hapon. Akala ng marami simpleng libangan lang ito, pero dahil nakaupo siya ng tuwid, gumagalaw ang kanyang mga kamay at braso at nakakapag-focus ang isip. Nagiging triple benefit ito. Ehersisyo sa kamay, magandang postura sa likod at exercise din sa utak. Kaya kahit ang mga libangan, tulad ng pananahi, paggagansilyo o kahit simpleng pagkukwento sa kapitbahay, ay may dulot na benepisyo kung gagawin ng may tamang posisyon at balanse. Importante ring tandaan na hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Ang pagkakaroon ng suporta mula sa pamilya at komunidad ay malaki ang epekto. Kung may mga anak o apo ka, hikayatin silang samahan ka sa mga aktibidad. Pwede kayong maglakad sa hapon bilang pamilya, magluto ng masustansyang pagkain ng sabay-sabay, o maglaro ng simpleng larong Pinoy sa bakuran. Ang pagiging aktibo kasama ang pamilya ay hindi lang nagpapalakas ng buto kundi nagpapatibay din ng samahan. Sa puntong ito, baka iniisip mo parang ang dami kong dapat tandaan. Pero huwag kang mabigla. Ang sikreto dito ay gawin ito ng dahan-dahan at tuloy-tuloy. Hindi kailangang baguhin ang lahat sa isang araw. Piliin lang ang isang bagay na kaya mong simulan ngayong linggo. Halimbawa, dagdagan ng isang gulay ang hapunan o gumising ng mas maaga para makapagpaaraw kahit deet minuto. Kapag nasanay ka na, saka magdagdag ulit kasi tandaan ang osteoporosis ay hindi dumarating biglaan. Unti-unti itong lumalakas o humihina, depende sa araw-araw na ginagawa mo. At ang kalusugan ng buto ay parang pag-aalaga ng halaman. Kapag dinidiligan at inaalagaan mo araw-araw, lumalago at tumitibay. Pero kapag pinabayaan, unti-unti itong natutuyo. Kung ngayon ay nag-aalala ka na baka mahina na ang iyong buto, tandaan na hindi pa huli ang lahat. Kahit senior citizen ka, may magagawa ka pa para palakasin ito. Ang simpleng paggalaw, tamang pagkain, iwas bisyo, sapat na tulog at positibong pananaw sa buhay ay malalaking hakbang na. At higit sa lahat, tandaan na bawat araw na inaalagaan mo ang sarili mo ay dagdag buhay, dagdag lakas at dagdag panahon kasama ang mga mahal mo. Kaya huwag mong isipin na mahina ka na. Sa halip, isipin mong may kapangyarihan ka pa ring baguhin ang kinabukasan ng iyong kalusugan. Kung sisimulan mo ngayon, hindi lang ikaw ang makikinabang kundi pati ang iyong pamilya. Dahil kapag malakas ka, mas masaya silang kasama ka. Bago tayo magtapos, hayaan mong ulitin ko ang pinakamahalagang aral. Ang bone health ay hindi regalo ng kabataan na nawawala pagdating ng pagtanda. Ito ay isang bagay na maaari pa ring alagaan at palakasin kahit anong edad. Ang bawat baso ng gatas, bawat plato ng gulay, bawat hakbang na nilalakad mo ay parang puhunan para sa tibay ng buto. Kaya mga lolo at lola, huwag kayong bibitaw. Kahit ngayon mo palang sisimulan, may pag-asa pa.
I ang importante ay consistent, may determinasyon at may paniniwala sa sarili. Tandaan, ang matibay na buto ay daan para manatiling malaya, masaya at aktibo hanggang sa mga darating na taon. Kung natapos mo ang part three na ito, ibig sabihin committed ka talaga na alagaan ang iyong kalusugan. Kaya i-comment mo ang salitang matibay na buto bilang tanda na handa kang lumaban para manatiling malakas at masaya kahit senior ka na. Alam mo ba na isa sa mga pinakamahalagang sikreto ng malakas na buto ay hindi lang kung ano ang kinakain mo o iniinom mo, kundi pati na rin ang kung paano ka kumikilos. Araw-araw, marami sa atin ang iniisip na sapat na ang gulay, gatas at kaunting ehersisyo. Pero ang totoo, may mga simpleng gawain at disiplina na pwedeng magbigay ng dagdag proteksyon laban sa osteoporosis. Kung tutuusin, ang katawan ng tao ay parang bahay. Kahit gaano pa katibay ang pundasyon, kung mali ang paraan ng paggamit dito, mabilis din itong masisira. Ganon din ang ating buto. Kung palagi tayong nakaupo, hindi gumagalaw o mali ang galaw, mas bumabagal ang sirkulasyon ng dugo at hindi napapalakas ang ating skeletal system. Kaya ngayong part four, pag-usapan natin ang ilang pang konkretong hakbang na pwedeng gawin araw-araw para masigurong mananatiling matibay ang ating mga buto. Unahin natin ang tamang paghawak ng katawan o tinatawag na body mechanics. Marami sa ating mga seniors ang nakakaranas ng pananakit ng likod dahil sa maling pagbubuhat o maling posisyon ng katawan. Halimbawa, kapag may binubuhat na mabigat, natural sa atin na yumuko at gamitin ang likod, pero alam mo ba na mas ligtas kung ibabaluktot mo ang tuhod at gagamitin ang lakas ng hita? Kapag ganito ang ginagawa mo, mas nababawasan ang pressure sa spine at mas napoprotektahan ang iyong mga buto sa likod. Isa pa ay ang pag-iwas sa biglaang pagkilos. Maraming seniors ang nadadapa hindi dahil mahina na ang buto agad, kundi dahil biglaan silang kumikilos. Halimbawa, mabilis na pagtayo mula sa pagkakaupo o biglang paglingo.